Hello guys, good morning. So yung mga manok natin doon sa farm, nagutom na yata sila. Umuwi dito sa bahay. Nahanap nila dito sa bahay. Bibihira kasi ako magpakain na doon guys. Yan, nandito na yung kwan, oh. Isang inahan natin. Lima yung anak nito. Nasaan yung isa? Krrrr! Krrrr! Medyo malayo yung, yung babuyan natin guys, pero nahanap nila ako dito sa bahay. Umuwi dito. Galing naman. Saan yung anak mo isa? Ay, nandoon. Krrrr! Hindi na ako nila na, naiintay na magpakain doon. Kaya ayan, umuwi na sila dito sa bahay. Yan, nandyan na sila. Krrrr! Alam din naman nila hanapin yung amo nila ah. Pero yung isang puti ko wala na. May isang inahan din ako na puti, hindi ko na nakita. Sampo yung anak noon, wala na. May mga dumalaga pa tayo dun guys. Pero pupunta yan dito. <laughs> Wala na silang makain kasi doon. Hindi kasi ako araw-araw nakakapunta na doon guys. Kasi wala, pag pumupunta ako nalulungkot lang ako. Naalala ko yung mga baboy kong nangamatay. So good thing na nahanap nila ako dito. So ayan, siguro every time na magpapakain tayo pumunta na sila dito. Yung iba medyo nag-aalangan pa, nandun oh. Pero yung iba okay na sila. So ayun, bawas trabaho tayo na punta pa doon sa ating ano, babuyan. Ayaw pang lumapit yung iba. Hmm. Okay guys, thank you for watching. Lapit na kayo dito ah.